Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ito. Bali, ngayong araw na to mga kagulay, mag-spray tayo ng fungicide doon sa ano, sa maliliit na sitaw mga kagulay. Kasama na rin lahat mga kagulay, pati yung pipino at saka yung sitaw na matanda na. Uh, gawa nga ng ano, uh, tuwing hapon kung minsan tanghali pa lang umuulan na dito mga kagulay, kaya kailangan natin siyang sprayan mga kagulay. Uh, bali ang ginagamit ko mga kagulay, yun nga yung Agronica product na na pangalan nito, Magica mga kagulay. Agronica, Agronica baka naman. Ah, yun nga mga kagulay, ito yung ginagamit ko, papakita ko sa inyo. Ayan yung mga gamit ko mga kagulay, Magica, tapos itong extra tonic, tapos itong formula, saka biotonic mga kagulay yan. Pero ito yung ano, single lang yung gamit ko mga kagulay kasi pang ano lang naman, pang pangalan nito, uh, fungicide. So ito, uh, papandarin na natin to mga kagulay, itong ating ano, uh, natapos ko na doon, kumbaga naalala ko, gawa ko nga ng video o kuya vlog. Kaya sisindihan na natin to mga kagulay. Kagandahan nito mga kagulay, itong power spray na to. Pasensya na, wala akong mas mga kagulay ah. Baka may mag-bash na naman sa akin dyan. Kagandahan nito mga kagulay, itong hose na to, itong power spray na to ay mas mabilis siya mga kagulay. Ito malakas talaga to, hininaan ko lang kasi maliliit pa naman itong ano natin, itong sitaw natin mga kagulay.
Ah, ganyan lang ang style ko na pag-spray mga kagulay. Basta kapag ano, kasagaran, kapag fungicide, di ako naghahalo. Pero kapag talaga yung sunod-sunod na yung tagulan, patay mo nga muna doon ma. Doon, doon mo patay. Patay mo dali. Yan mga kagulay. Ito rin yung ano, papakita ko rin sa inyo. Patay mo muna dyan ma. Oh, nagdadali mo. Ayan siya mga kagulay. Sisimula na siyang gumapang mga kagulay. Ano. Simula na mga kagulay. Saka kung mapapansin nyo, tapos na rin tong balag natin mga kagulay. Pero doon sa pipino hindi pa. Kasi tinapos na sa jato kasi ito ay iaano ko na. Ang pangalan nito, ipupulverize ko na siya mga kagulay. Kailangan mapulverize, mapulverize na siya mga kagulay para matabunan na ng ano. Kasi nainitan na, naarawan na, nainitan na, naarawan na dyan mga kagulay. Hindi naman pwedeng pagka-plat i-ano natin mga kagulay, i pangalan nito, ipa-plastic kagad. Kaya kailangan uh, painitan muna dyan. Kung uh, uh, kung uulan, uh, maulan dyan, okay lang mga kagulay. Itong pipino natin mga kagulay, tumubo na rin siya. So, papakita ko na sa inyo yung pipino mga kagulay. Ito yung pipino natin. Na, maganda na yung bulas niya mga kagulay, oh. Yan ang ating pipino. Ayan, isang ano lang to, isang plat lang to mga kagulay pa, kaso hindi pa tapos yung ano niya, yung trellis niya sa baba. Ayan yung diamond na tinatawag mga kagulay, oh. Diamond trellis. Ayan siya mga kagulay. Tapos doon sa ano, tapos na kasi bukas ng, kasi nag-harvest kami diyan sa ano, sa lumang sitaw. Ah, baka mamayang hapon kapag hindi umulan, wag naman sanang umulan para maka-spray ako ng ano, ng ah, paano ito, pulyar. Yun nga yung sinasabi ko, every ten days na kasi ako nag-ano doon, nag ah, nag-aabono, kaya kailangan every two days o kaya every three days ay mag-spray kagad ng pulyar mga kagulay para tuloy-tuloy pa rin yung pag ano niya ng bulaklak. So ito, mga dalawang linggo na yata to. O wala pa.
Basta mga nasa itong sitaw natin, mga nasa ganun, dalawang linggo o magdadalawang linggo pa lang mga kagulay. Hindi ko lang matandaan kung anong petsa ko to tinanim, tinanim mga kagulay. Ayan siya oh. Maganda rin naman yung bulas niya mga kagulay. Kung titignan niyo naman yung puno niya, maganda pa rin, maganda rin naman mga kagulay ano. Ayan. Ayan yung ano niya mga kagulay. Tulad nga ng sinasabi ko sa inyo, kapag gumapang na, eto na naman ang tatanggalin ko mga kagulay, ganito. Katulad din nung ano, nung ginawa ko dun sa uh, matandang sitaw, ganun din. Kaya kung mapapansin nyo, kahit na bibihira lang ako mag-fungicide doon, hindi basta-basta nakakapitan ng uh, punggus. Yung kasi yung silbi nun mga kagulay, yung kahalagaan nun. Kaya sa mga iba, uh, nag-ano na lang sila ng fungicide. Siyempre sa mura lang naman ng ano dito sa amin, hindi naman katulad dyan sa Luzon na umabot ng one hundred ang kilo ng ano, ng sitaw dito. Uh, hindi kasi naglalaro ang ano dito mga gulay. Naglalaro pero hindi yung katulad dyan sa Luzon na talagang magna ninety, magpi fifty, magti thirty, tapos biglang tataas na naman uli. Ganun dyan sa Luzon. Dito sa amin hindi. Kapag nag fifteen, kapag nag fifteen, kapag nag fifteen halimbawa, kung minsan hanggang sa matapos na yung ano, marbisan, hanggang sa matapos na lang ay fifteen pa rin, ganun dito. Kaya ang hirap maka makabawi kapag dito sa ano, sa bandang Mindanao mga gulay. Alam yan ng mga taga, taga Mindanao. Kahit hindi taga Caraga, basta buong Mindanao alam nila yan, kasi dito sa Mindanao ang hirap ano, hindi katulad dyan sa Luzon. Kasi nung tinitignan ko yung ano dyan, yung mga update ng mga presyo, lalo sa talong, tinitignan ko fifteen, tapos biglang ba, biglang tataas ng thirty, tapos magsi sixty. Dito hindi mga kagulay. Iba dito. Iba talaga dito sa amin sa Mindanao, lalo dito sa Caraga. Ang, ang bagal tumaas, tapos kapag tuma hanggang fifty lang, hanggang sixty lang, ganun lang ang talong mga kagulay. Uh, isang beses pa lang ako nakaranas ng eighty na talong dito mga kagulay. Tapos nung nag eighty, bigla na lang bumaba ng twenty-five, tapos nag-stay nag nag-stay na lang sa twenty-five mga gulay. Ganun ang presyohan dito. Kaya nga ang lagi kong binibigay na tip doon sa mga taga rito, kapag ganun, pabulyuman na lang ng ano, ng bunga, para kahit papaano, kahit mura ay makakaano pa rin siya sa volume. Siyempre kapag marami, halimbawa two thousand kilos na talong, o kaya dito sa, sa sitaw, halimbawa tag twenty, kung ang harvest mo naman two hundred kilos, one hundred kilos, eh sa every two days, edi kapag one hundred kilos tag twenty, may two thousand ka kada every two days. Ganun na lang ang ano, ang diskarte ko dito sa pagsisitaw, kaya sa paggugulay ko. So hanggang dito na lang ako mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. I-click niyo na rin po yung notification bell para, uh, para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa ano, lalo na dito sa paglaland prep ko ng tataniman ko na talong. Yung nga, yung talong ko na, na ano, mga two hundred plus lang mga kagulay. Ito mga three hundred twenty nung binilang ko, pero two hundred plus lang yung ano ko, yung na, na ano ko doon sa seedling tray mga kagulay. <clears throat> Dalawan nyo na rin po yung ano, yung Facebook ko. Gumagawa rin po ako ng video doon, mga reels. Uh, Greg Bueno. Uh, talong yung ano niya mga kagulay, talong yung profile pic niya mga kagulay. So maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Uh, God bless po sa ating lahat.